Good morning mga idol. Mapagpalang umaga sa atin ang lahat sapagkat umulan na. Kaya lang may dalang hindi mabuti ang nangyari. Ah, mga idol, mga ka-hunter, mga ka-farmers, masdan ninyo ang nangyari sa aming taniman. Yung taniman ni Labuyong Talisayin. Ayan po, bumagsak yung saging doon sa may kulungan ng mm, kalapati ni Gisilop. Ayan oh, dalawang buwig na saging dito sa may likod ng kubo ko. Ayan, durog, durog oh. Tingnan yung mga idol oh. Durog. At ito pa, masalimuot ng mga pangyayari. Ah, hindi natin inaasahan na yan. Bumagsak na naman yung isang saging oh. Mga idol. Ayan oh, tingnan nyo mabuti. At malakas pa ang ulan. Ayan oh. Mga idol, ang ating balinghuyan. Tingnan nyo mabuti. Ayan oh. Mga idol oh, tingnan nyo. Pinagpuputol ko na kasi nagtumbahan, sayang lang. Ayan oh. Pinagpuputol ko na. Nagtumbahan, sayang, nakakalug ang laman. Ito pa yung nangyari doon sa uh, mga saging natin oh, mga idol oh. Kahit na ambon-ambon pa, pagbibigyan ko kayo makakuha ng kaunting detalye sa ating lingkod, sa inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin. Ayan oh, saging oh. Oh, may tukod na yan mga idol. Oh, ayan oh. Tingnan nyo. Nagkanda bali. Oh. Ayan oh, may mga bunga, mga mura pa naman ang mga bunga, mga lods. Oh. Tingnan nyo ang bunga, murang mura, mura pa oh. Oh, ayan oh. Tingnan nyo. Ang dami, pati kawayan oh, naba, natumba na. Yan, kawayan natin. Yan. Tingnan nyo, yung isang kubo ko. Yan. Oh, kawayan oh, natumba. Labong pa. Sayang. Tingnan nyo nangyari dito sa may tataniman ko ng mais na bago. Mga idol, ayan oh. Ayan, natumba na. Nagkuha na oh. Tingnan nyo. Yung sagingan doon ni Kapitan Jerry. Ayun, nagtumbahan na rin oh. Ayun. Ayun. Mga idol, nagtumbahan na. Ayan. Tingnan nyo. Napinsala ang ating mga halaman, ang ating istruktura. Maganda nga sana at umulan. Makakapagtanim na tayo ng panibago. Ang problema, may dalang malakas na hangin. Yung, hindi ko na monitor na may paparating palang bagyo. Kaya ayun ang nangyari mga idol oh.
Yan. Kung maibigan ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click na rin naman po ng notification bell para makatulong kayo sa munting channel na Labuyong Talisayin. Ayan, si Tisoy at si Abuhin. Ayan o. At si Rambo, basang-basa. O si Butre. Ayan o. Siya, sige po. At magandang araw uli po sa inyong lahat. Ito po ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin, na nagsasabing, see you next video. I love you all!